na nagkakabit ng sealant. So hiniwa ko siya patatsulok. So ayun. Yung kasing original niyan, yung talagang hindi pa nagagalaw, ganito. So ginawa ko, ganito na ang itsura niya. Dahil mas tama itong aking nakita, ito ang aking sinunod. Ngayon, i-demo ko rin. So, i-cover muna natin dito. Balik natin. Tapos, saraduhan muna natin, sayang. Ayun. Saraduhan natin para pag sinalinan natin ng automotive urethane sealant ay hindi tumakas, hindi masayang. Ayan. So, ganito yung ating gagawin pag mag-improvise tayo. So, ito, gagayahin natin yung lalim niyan dito. Siyempre, lalagyan na natin ng palatandaan. Mga Lodi, tayo ay merong polyurethane sealant para sa salamin ng ating gagawing ikakabit na salamin ng ating ginawang kotse. So, kilalas. So, ito yung ating isisilid dito. Meron talaga siyang tools na ginagamit para dito. Kaya lang, so wala tayong available budget para doon. So, mag-improvise tayo. Ito yung empty na lalagyan ng silicone sealant para sa bubog. So, ito, bumili pa ako ng bago kasi <clears throat> nag-reserve ako nito at saka ito, kung hindi ako magkakaigi, meron pa rin ako nakaprepare na ito. Ito kasi natuyuan na. Ito naman, so sariwa pa, basa pa yung nasa loob niya. Madali ang linisin. Kaya lang, dahil nagawan ko na ng paraan yung laman nito na matanggal, so hindi ko na kailangan sirain ito. Ngayon, paano ko ginawa yun? So, syempre, ito, sinukatan natin. Ayan. Kumuha ka lang ng bakal niya, nakakasya dito sa butas na ito. And then, itulak mo siya palabas. Ito. So, ayun. Tutulak mo lang siya dun palabas. Yan. Yan. Syempre, mahigpit yun. Kaya lang madali, nakalas ko na yan. Pwede na yan. Idol. So, sure, muna natin. Kailangan natin linisin yan para suwabe ang ating yari. So, pakita lang natin yung ating diskarteng ginawa sa pag-improvise ng tools. Pwede na. Linis na yan. Yeah. Sorry. First time natin gumamit nito ay.
So yun, sukatin na lang natin. Susukatin lang natin kung sumagad na siya. Kulang pa ng konti. Adjust pa natin. Yun, sumagad na yun. Di pa eh. Kulang pa oh. Konting-kaunti. Tama pala. Oh, ayan. Kasi hanggang dito lang naman. So, ayun. Ibig sabihin, hanggang dito yung kukunin dapat natin. Abay, sagad na. O, kaunti na lang. So, dito natin siya kukunan. Dapat kasi hanggang dito lang ang laman. Pwede na. Konti pa. Ayan, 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 idol. Konti pa. Ayan, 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 idol. Makakapusin ah.
Sa inyo rin, pasok tayo ng taong labas.
Hmm?
Sabi siguro pag suot mo itong buta. Pasok tayo ng taong labas. Wala dito.
Tinitignan nga ako doon habang nakabuta sa bayan.
Wala dito bukid.
Aba, ako'y nakabuta. Ay, ano baga? Naulan eh.
Siguro. Pasok
Lapit na. Konti na lang.
magbubukid.
Putik na putik ah. Eh, madesisyon batay sa kanilang pagpuri ay hindi maaari yun sa akin. Ito na mga idol ah.
Wala tayong magbubukid.
Hmm, ang dami pala. Sumobra pa rin ako. Tama na. Hmm, pasensya na, napasobra pa rin. Hindi pa rin ako nag zero zero. Ito yung tira, laki. Go lagi. Ah, yan na. Ngayon, isusuot na natin itong yan, improvise kasi itong atin. So, ang ating ginagamit is automotive urethane sealant. So, yun. Ilagay mo lang siya dyan. Yan. Ayun na. Tulak mo pa siya. Ayan.
Yun, napakaganda na. So nakapag-improvise na tayo. Ang laman niya is automotive urethane sealant. Ito ang ating polyurethane. So ayun. So dati kasi ang ginagamit ko is yung ganito talaga. So ngayon, syempre, dito na tayo. Effective naman yun eh. Tatagal naman yun. Lalo na kung buy and sell. So ngayon, ang laman nito is tunay na polyurethane sealant. Pero syempre, ito yung basyo ng ating uh, acidic sealant. Ito, acidic sealant. So, basyo lang siya. Ang laman is polyurethane sealant. So, yun, nag-improvise na tayo. And then, yung kanyang pattern ng dulo is ito yung proseso at purpose kung bakit pa-triangle yung kanyang tatsulok yung kanyang disenyo. Madulas dito, tingnan mo dito, dito mo kunin natin. Patayo. Lapitan mo. Lapitan mo. Lapitan mo, Martin. Pakita mo yung dulo. So, ito siya. Oh. Ayun. Medyo tagi, pag nakatagilid ka, ayan. So, ayun. Pag pwesto mo ganyan, alam mo siya. Importante yung ganyang disenyo ng dulo. So, ayan. Higpit na kaya. Yan. Sure ball na yan. Mahigpit na yan. So, syempre, habang empty pa, importante na lalagyan muna natin siya ng tape bago natin salinan. Kasi kung wala siyang cover dito, tatakas yun syempre. So, lagyan muna natin siya ng cover para hindi matapon yung ating sealant na isasalin. Ito na. Putulin na natin to. Hmm. Bitido. Bitidong malapot. So, ito. Dating gawi. Sisilid lang natin yan dyan. Hihirapan siya maka. Hmm. Yan.
Yan, nailusot na natin. Nailagay na natin sa loob. So pipigay na lang natin yan para uy. Saraduan na natin at baka pumuksit. Improvise kasi itong ginagawa natin. Siyempre, uso sa Pilipinas yan, improvise. Hmm. Hindi ka gagawa ng improvise ay wala. Wala mangyayari. Oop, sobra naman ata. Dami. Sisiksik pa yan. Ayun. Napuno na natin. Ayun. So ayan, napuno na. Lalagay na natin itong masustansyang gadget. Yan. Improvise, idol. Tiyaga-tiyaga tayo sa improvise, idol. So ito nga lang ay medyo maganit kumpara sa ordinaryong sealant. Maganit siyang mag-release. So yung ating ginamit na sealant, mabilis matuyo. Ito naman ating mga tape na inilagay. So yan yung pinakang bracket para hindi ma-dislocate yung ating pagkakalapat. <clears throat> At least napakinabangan na natin.
Eh, hayop man na ito. Ano na naman? Earthquake na naman.
Ito naman likod.
Ay, earthquake. Bulkang ano na naman, sabog.
So itong likod, okay na ito.
Eh, hayop na ito. Ayun o.
Mapatuyo na lang tayo and then buffing.
Always always captures all video and plane. Ah, plane crash.